Good afternoon po sa ating lahat. Ang title po ng ating text, ang mapagkumbaba ang daan sa kadakilaan. Ang text po natin ay matatagpuan sa Luke fourteen verse eleven. Sapagkat ang nagmamataas ay binababa at ang nagpapakumbaba ay tinataas. Ah, dako naman po tayo sa ating historical background. Ah, noong panahon ni Jesus, mahalaga sa mga tao ang pagiging sikat, respetado. Pero sa Luke fourteen verse eleven, tinuro ni Jesus na ang tunay na mahalaga sa Diyos ay, ay ang makababang loob, hindi ang mapagmataas sa sarili. Binababa ng Diyos ang mayabang at tinataas ang mapagkumbaba. Ang Luke fourteen ay isang timeless spiritual principle na madalas ginagamit ni Jesus. Ang taong nagmamagaling o nagmamalaki ibinabagsak. Pero ang taong marunong magpag-, mapagkumbaba ay tinataas ni Lord. Uh, isang reminder po sa atin na Jesus just finished telling a parable about choosing the low place sa isang party na para di ka mapahiya kapag may mas importa- importante na guest. Sa mundo ngayon, parang lagi tayong hinahamon, pinapakita mo ang galing mo. Prove yourself, stand out. Pero sa sinabi ni Jesus, ang tunay na taas ay galing sa Diyos. Hindi, hindi sa pag-push ng sarili mo. Number two, hindi, hindi lang, hindi lang ito tungkol sa asal, kundi sa puso at pagigi-, at pagiging humble. Point one, ang map-, ang mapaging mapakumbaba. Noong panahon ni Jesus, ang honor and status sa society ay sobrang mahalaga kapag may kainan o handaan. Yung mga tao ay nagtutulakan makaupo sa seat of honor para mapakita na sila ay impor-, importanteng tao para di masabi ni Jesus ang tunay na malag-, mahalaga. Sa Diyos ay hindi ang posisyon mo sa lipunan, kundi ang makababang loob sa puso mo. Ang mapagkumbaba ay hindi nagmamataas kahit may kakayanan o tagumpay. Marunong umamin ng pagkakamali. Hindi yung nagkamali ka na, ano, sabihin mo, ah, ako yung tama, ikaw yung mali. Ano, ma-, matuto tayo mapagkumbaba. Kunwari kapag nakipag-away ka, mag, ikaw yung, ikaw yung mauunang mag-sorry, hindi ikaw yung lalaban na, ah, ikaw, ganto ka, ibabackstab mo siya, i-judge mo siya na, ah, ganto ka, ganto ka. Tapos, Ayun, handang maglingkod kahit walang kapalit. Magsiserve ako kay Lord kasi ano, pogi ako, ganon. Magdadrams ako kasi pogi ako, kasi magaling ako. Tandaan mo na hindi dahil sa galing mo, umaandar ang church. Gumagana ang church, gumagana ang music team, da- hindi dahil sa'yo, gumagana ang instrument, ang music team. Hindi dahil sa magandang boses mo, hindi gumagana ang music team. Hindi ni Lord kailangan ng per- hindi kailangan ni Lord ng perpekto, magandang boses, nakatono ang mga chords, ang mga drum beat, ang piano. Hindi kailangan ni Lord ng perpekto. Kaya tandaan mo na hindi dahil sa galing mo, ay kailangan ka ni Lord. Tandaan mo lahat ng lahat ng kung meron ka ay galing kay Lord yan. Hindi dahil sa galing mo. Tandaan mo, kapag nag-invite ka, ah, dahil sa akin dumadami yung youth. Huwag kang maging mapagmataas, matuto kang mapagkumbaba. Ang tunay na kadakilaan ay hindi sa taas ng narating, kundi lalim ng kababaang loob sa mata ng Diyos. Nagpapakumbaba siya sa mga itinataas. Ayun. Tapos, ayun. Lang. Then yung, uh, yung point two, ang, mag, ang magiging mapagmataas. Huwag maging mapagmataas. Ang mapagmataas ay hindi lang tungkol sa yabang, sa panlabas, minsan tahimik ito, pero nasa puso, iniisip mong mas, mas magaling ka sa iba, hindi ka marunong tumanggap ng correction. Apaka-bitter mo. Tandaan mo, ayaw mo magpasakop sa Diyos. Hindi ka nagpapadisciple sa nagdi-disciple sa'yo. Hindi ka nakikinig sa nagdi-disciple sa'yo. Nilalaban, nilalabanan mo pa, minumura mo pa yung nagdi-disciple sa'yo. Tandaan mo na opportunity mo yan na ma... Nawala ako. Opportunity mo yan na ma-disciple ka. Hindi mo lalabanan yung mga nagdi-disciple sa'yo. Hindi mo, hindi ka, hindi ka, ah, left out ako dyan. Hindi naman ako maka-Diyos eh. Di ba? Nagmumura ako. Hindi, hindi, tandaan natin na hindi natin kailangan, ng, hindi, hindi, hindi tayo kailangan ni Lord. Tayo ang may kailangan kay Lord. Sa ngayong pasukan, madaming nagmamataas dahil na-nominate ka bilang officer ka, na-nominate ka bilang president, vice president ng school nyo, ng room nyo. Hindi mo kailangan gamitin yung, yung pagiging president mo, pagiging officer mo sa room nyo. Huwag kang mapagmataas. Tandaan mo na pinesto ko dyan ni Lord para makapag-share ng Word of God. Para magamit mo yung pagiging president mo sa pag-i-invite. Hindi para mang-down, di ba? Para hindi mang-judge ang mga tao na nakakababa sa'yo. Tandaan mo, sa pagiging mapagmataas mo, ibababa ka ni Lord.
Ah, ayun. Ngayong pasukan, madaming nagmamataas dahil sa na-nominate. Ah, ayun nga, may story ako about sa, ayun, sa pasukan, yung sobrang mapagmataas niya, naging ah, Sergeant at Arms siya. Sobrang mapagmataas nung kaklase namin. Sobrang mapagmataas niya. Ginamit niya yung pagiging Sergeant at Arms niya sa kaano, sa pagiging mapat-, mapagmataas niya. Sinabihan ko siya, apaka mapagmataas mo, si Lord magbababa sa'yo. Ginanon ko siya, sabi ko. Tapos sabi ko, sabi ko sa mga kaklase ko na napaka mapagmataas niya, dapat hindi natin binoto yan bilang Sergeant at Arms. Di naman siya karapat-rapat maging Sergeant at Arms kung nandiyan siya, kung nandadown siya ng pinakamababa sa kanya. Natural sa tao ang gustong mapansin. Kapag may achieve tayo, parang gusto nating iparinig o ipakita sa iba. Pero tandaan natin, kapag naging honor ka, naging top ten ka, hindi mo kailangan na, ah, ano, Pastor, Ma'am Lodi, ah, top ten ako, top one ako, hindi mo kailangan na ipagsigawan na matalino ako. Hindi nakikita yan. Nakikita yan sa'yo. Hindi mo sasabihin na, ah, top ten ako, matalino ako, kaya ko yan. Tandaan mo na hindi mo kaya yan kung wala si Lord. Pero delikado ang, pero delikado kapag ito'y nauwi sa pagmapataas, isang attitude ng puso na iniisip na mas magaling, mas tama, o mas karapat-rapat tayo kaysa sa ibang sa iba. Ito ang binibigay na babala ni Jesus, ang nagmamataas ay binababa. Tandaan mo na hindi na hindi porket na-assign ka na bilang president ng youth, vice president ng core, ay magmamataas ka na sasabihin mo, pag inutusan ka, ah, alam ko na yan, di ko na kailangan ng illustration mo. Wag, wag tayo mapag, ma, wag tayo maging mapagmataas, di kailangan natin na maging mapagmataas tayo. Then, hindi natin gagamitin yung pagiging president natin sa kayabangan natin. Di ba? Sabi nga ng ating spiritual leader na, ano yun? Wait lang. Wait lang. Wait lang, inisip ko ba yun? Ay, ayun. Sabi nga nung ano, spiritual leader, wag mong gagamitin yung pagiging president, vice president, president ng core, ng core. Wag mong gagamitin na mananakit ka kasi ano, president ka, hindi mo kailangan gamitin yung pagiging president mo, pagiging youth president mo. Ah, ayun, kunwari evangelist ka, hindi mo kailangan na, ah, dahil sa akin, dahil yung church na yan, dumami yung youth. Dahil sa akin, dumami yung core dyan. Dahil sa akin, napuno ng youth ang church na yan. Dahil sa M H G C, dahil sa akin, lumago ang M H G C C. Hindi natin kailangan sabihin yon kasi tandaan mo, lahat ng gawa mo ay nakikita ka ni Lord.
Ang mapagmataas ay maaaring tumaas sa mata ng mundo, pero sa mata ng Diyos, ito'y delikado at pam- pansamantala ang mga itinataas ang sarili ay binababa ng Diyos upang matutong mapagkumbaba. Sa pagiging mapagkumbaba mo, ikaw itataas ng, ni Lord. Sa point rin natin, sa pagiging mapagkumbaba, ikaw itataas ni Lord. Sa pag-angat na binabanggit dito ni Jesus, hindi lang promosyon sa trabaho o recognition ng mga tao. Ito ay mas malalim. Pag-angat ng character mo, pagpalalim ng tiwala mo sa Diyos, paglalagay sa iyo ng posisyon, influence kung saan makakabless ka ng iba. Sa Bible, si Joseph, mula sa pagkakabenta bilang alipin sa kulungan hanggang sa pagiging gobernador sa Egypt. Bakit? Bakit hindi? Dahil kahit anong mangyari, hindi siya nagmamataas, nagpapakumbaba siya at nagtitiwala sa Diyos. At sa mga tamang panahon ay itataas siya ni Lord. Kapag nagpakumbaba ka, matuto kang umasa sa Diyos at hindi sa sarili mo. Na hindi, hindi mo sasabihin na dahil nga sa akin, na, tum-, na dahil sa akin gumagana yung church na yan, di mo sasabihin ganon. Si Lord ang magtataas sa'yo. Kung binababa ka, si Lord ang magtataas sa'yo. Tandaan mo na huwag kang maging mapagmataas. Kapag nagpapakumbaba ka, si Lord mismo ang mag-aangat sa'yo. Hindi dahil sa galing mo, kun-, kun-, kundi dahil sa biyaya niya. Yun lang po yung text. Tapos, conclusion po. Ang Luke fourteen verse eleven ay nagsasabi, ang nagmamataas ay binababa at ang nagpapakumbaba ay tinataas. Ibig sabihin nito, in God's eyes, ang tunay na greatness ay hindi based sa status, kayamanan o power, kundi kababaang loob yung mga tao. Magi-, maging humble tayo, huwag tayo maging mapagmataas. Maging mapagkumbaba tayo kapag may naging kaaway ka. Ikaw yung manguna mag-sorry kahit hindi ikaw yung mali. Yan lang po.